This is oxygen, I'm that.
Let's go! Go! Go!
Heh, hagua pugud ani oy. Wow, pistanan. Ay tag na mo labay. Mangayo kog tubig. Wawa oy. Matabang.
Eh, aya kay diri eh. May pasingot siguro karon. Ah. Huh. Kulang na tayo. Kulang gyapon pasingot. Ay pa mag-jogging siguro ko karon. Eh, para panington ko. Asa ko dito diri. Asa mas maayo. Ah, diri ko, diri ko. Sige. Suko mag-jogging sa ko. Eh. Ha? Ah, ha? O kasabot nimo? Ah. Saan tawhana po no yung kasabot no nani no? Sa may kasabot na? Maulit mo no yung wag kasabot nimo eh, sa mukha pa nimo. Eh! Sa man matay may na engkanto na kay mutukan ako saong nang istorya mo kasabot. Bahala ka niya. Huh, bahala ka.
Lah. Nay ga-jogging. May tag na ni tubig dala. Kainom na pug ko. Iwasan na niyong kauhaw. Lang yun. Uy, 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 kadyot lang. Ay, dalang tubig.
Ha? Tubig? Saan mo ng tubig?
Ay, giatot. Sud pug kanon. Imnon jud. Para makainom na pug ko.
Ha? Tubig? Tubig. Kini ra man akong gidadala nga tubig. Magkuy laing tubig. Minom ka ne?
Atay! Tubig atong giingon. Tanduay man na. Sa ni mo nako. Palahubog. Atay, tubig ang giingon. Saan tanduay man na? Bay, magbunlay na lang ko arig tiwas. Ako.
Atay, dili day ka. Aw, ako na lang ni. Himno ni tambal ni COVID. Tiwas na lang og jogging oy. Bantay magngayo pa ka niya.
Ha?
Ah! Ah!
Unsa to? Ha? Napalay wakwak. Ma moingon ko niya gyud. Unsa nang giistorya ning laki ha?
A few moments later.
Ah, ah, jogging. Ay. Huh. Oh, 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 so, so, alam mo ni. Eh. Huh, apa, kayo. Ano tao diri eh. Huh! Isig na. Up. Ma. Heh. Pastilan. Uya. Eh, ay. Ay. Ah, uy, ito. Ito, ito. Eh. Ah, ah, ayo, balay, ha? Balay, ano, ito, ito, ha?
Ah, inyong balay?
Oh, oh, ayo, oh, ah, ito, ito, ha?
Parehas naman mo atong isa.
Ah,
Parehas ang maglana oy.
oh, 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 eh, eh, ah, ah, ah,
No, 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 no.
Tag duha. Sinabot man noon. Ay, raman tato sila ginistoryahan. Tay noy.
<laughs> No, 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 no. <laughs>
Say tuon mo nako. Palahubog. Atay niya. Ato na lang ni.
Dili mo dawaton.
Anda! Gayon tayo!
Lagi, balik, ato na, putol na, putol.
At
Dayon, dayon, dayon.
Putol ta.
Lagi, balik.
Yeah! Dara! <laughs> I love you, King. Ah!
I-appeal na to sa clip niya.
Ah! Ito ba? Ano? Ah?
Ayaw, gang.
Atay! Magstorya-storya ra si Kuya Ardo, tapos ako magbanganga-banganga ra ako kay
Ah, din, oh, din. Oh.
tapos
Ay, mo diyan na ah, sabot yo parehas sa lana atong ano no.
na.
Di mo kalit kay abot.
Mm.
Ah! Ato? Ah! Ah, ah, ah.
Cut.
Okay, boleh, boleh, boleh.
Mutago ko niyo radyo.
Way uyab, kinsa diri way uyab.
What's up mga bugok? Shout out. Gawin na. Shout out ko nilang G M. <laughs> Shout out ko ni G M ug ni Makmak ug ni Aploy ug sa Singkay pamilya. Shout out inyong tanan.
Ay mga choy og mga bugok kanang ato na i-celebrate ang atong birthday boy karon si Sir Ton.
Hantod karon bay, single gyapon bay.
Ah, sir, happy birthday sir.
Kay kung ka, biyaan gyapon
Nang sinsya na gyud. Ginagmay ra kayo. Ginagmay ra yung pero nga way kwarta yun. <laughs> Dayon, shout out sa mga kailan na mo tanan dia. Labi na sa Prince Hypermart Orkita. Salamat kayo, salamat.
Ana gyud sila mga
Sobre, shout out. <laughs>
So, shout out din sa tanang nagsunod sa Next one oh one Vibes. Next one oh one Vibes. Kung saan nyo na paglitok, basta kay muna na siya. Search lang dayon. Salamat sa pagsuporta o pag-subscribe sa mga supporters na mo dira. Chill out lang mo. Sorry sa delay sa videos kay saon daw na busy man. Na may ginatawag na to apike.
Nagsara mi ka busy gyud.
So karon ah uh, mapakabot si Uste. <laughs> Among number one bugok. <laughs> So shout out lang ko sa kuan sa ang uban sige na magbalik-balik.
Una-una lang mi diri kay
So kabalo na mo kinsa mo din isa pa to yung mga hinumduman na mo kay ang listahan nawa. So silang Jay Caliso, Expedito Maisling, Putol.
Oy. Putol na yon.
So og sa uh, kisa pa uh, Takugdoy, si Raymond, si Ar Ambo, uh, tanang D S Department, tanang taga Prince, tanang taga H G T, Nobo, What's up, laras na ni, tanang Retail Industries.
Oh, laras na ni. Ay si si Kuan pod, si Chari sa Unimate.
Og
Si Chari Chari Ubaltin.
ah
Ay kanang shout out ko ni Kim Abaw ug ni ilang Jason Marshall ug kini si sir. Salamat kay sa cake ah. Salamat kay Bisig Dulay.
<laughs> Oy, salamat sa nakatag sa, sa mga nalingaw di pud sa among gibuhat tong niagi katong picture with caption. O pusot-pusot kayo ang upload kay ang nahitabo man gud. Ang account nako sa Next one oh one dili ako Next one oh one dili ako mo'y gahawid.
Tanang member na maka-open na to, so sila yung makabasa sa account, so maka-access sila mo tong ay mo hatag dito diretso upload. Basta ug nalay mga load. So ay gyud mo kalimot. Sunod lang gyud mo. Subscribe og uban pa dira. Sa wa pa naka-subscribe, subscribe na mo kay lingaw dire. Di ka magmahay. This is Next one oh one Vibes.
This is one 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 vibes.
We make your day more fun.
Pon kauyab. Daghan ako og amiga og amigo. Isa na dito barkada nako si Dino. Oh no, gibiyaan siya og giloko. Okay ra na bro, ginhawa, importante buhi. Ang iban broken na pud na sa F B. Mag-tweet tweet.